Mahirap ba mag-drive ng 10-wheeler truck? Yung una mo palang natututunan, anong nangyari? Yun talaga yung tanong, eh, 'no? Paano mo natutunan?
Opo. Siyempre po nung una po na nagda-drive ako nakakakaba din po talaga siyempre ang laki-laki po kasi nun, eh.
Oo.
Kumbaga sa umpisa talaga, hindi hindi ko din gamay hanggang sa natuto na lang din po ako kasi nung dalaga pa din po kasi ako mahilig na akong mag-drive ng mga yung maliliit na truck, yung elf po gano'n.
Oo. Ah, oo.
Kaya po malakas din po yung loob ko na i-try yung malalaking truck.
Never kang ano, nabangga o nagasgas or something? Walang gano'n?
Wala pa naman po, kaya lang nagkaroon lang po ng aksidente nung nagda-dump na po ako ng load. Nag-u-unload na po ako ng white sand.
Okey, anong nangyari?
Ayun po naaksidente po bumuwal po yung truck, nandun po kami sa loob ng dump truck.
Ay! Oh my gosh, kasi yung ano, hindi balance yung weight, gano'n?
Hindi po pantay yung diskargahan pala.
Ah, meron palang ano, meron something 'no, merong science.
Opo, kailangan po pantay po yung dinidiskargahan namin. Yun pala siguro po lubog po yung isang gulong hindi po napansin nung kasama ko.
Oo. Oh, buti safe naman kayo, wala namang na ano,
Hmm.
Op
napano, nasaktan, meron ba?
Ano lang po, konting gasgas lang po. Kasi bumagsak po kami pakaliwa, eh, tumama lang po yung katawan namin.
Ah. Oo, oo.
Hmm.
Oo, chinks.
Opo.
Naku. Ay grabe talaga 'no. Eh, eto na pag-usapan <coughs>
Delikado pero dapat magaling talaga, eh, oo, eh.
muna natin yung kwartahan, oo, kitaan.
Ayan, diyan na tayo sa
<chuckles>
Ay mm.
kitaan portion.
Oo, magkano ang puwedeng kitain muna ng isang truck driver? Kunyari truck driver muna, sweldo sa isang araw.
Yes, sir. Bale sa amin po kasi per trip. Kunyari po nakaisang biyahe sila sa Bulacan, sasahod sila ng 'pag Bulacan po kasi ang bigay namin 1,500.
Hmm.
Ngayon bahala na po dun yung driver namin sa allowance nila, saka po sa pahinante niya na makakasama.
Mm.
Basta bibigyan ko po ng 1,500 yung driver ko, bahala na siya sa pagkain nila kung matipid siya, mas malaki yung kikitain nilang dalawa.
Hmm.
Eh, sa maghapon naman po hindi naman po isang biyahe lang yung nagagawa dahil Bulacan to Pampanga lang po.
Ah, oo, malapit.
Minsan po
Nakakadalawa na nakakadalawa 'to?
Hindi lang po dalawa 'pag po malakas yung biyahe kaya po nila ng 3 hanggang 5 magdamag po yun.
Ah, pero walang relyebo?
Wow.
Kasi baka antukin sila
Yun po, yung kasama po kasi nila yung pahinante driver.
Ah, yun yung karelyebo.
Hmm.
Opo, ayun po yung karelyebo. Kaya sa totoo lang malaki din po yung kita ng driver.
Mga magkano?
Kasi kung makakalima nga po kayo sa magdamag, kasi 24/7 naman po
Oh.
Eh, di
yung kargahan, eh. Kaya
Oo, oo.
ay 5,000.
nakakaipon din po yung mga driver.
5,000 ang puwedeng kitain nila per day, limang
Per day, oo, oo.
Basta po kailangan siyempre malakas po yung biyahe namin. 'Pag po mahina po, eh, magtiyaga-tiyaga muna po sa 1 day, 1 trip, 2 trips.
Hmm.
Ayun.
Ok pero okey na rin yun, that's number 1.
Hmm, mm.
Okey, so pangalawa naman, magkano naman ang kitaan 'pag may umuupa ng truck na per trip?
Yes. Hmm.
Yeah.
Bale sa Bulacan kasi pagka po may natitira na kami ng 3,000 per trip, okey na po yun. Eh, kasi ngayon, sobrang dami na pong truck, minsan 2K na lang po natitira sa amin.
Hmm.
Mm.
Medyo yung madami ng truck mas humihina na yung kita namin dahil nga po naghahati-hati na yung o-order sa aming mga trucking.
Mm.
Gano'n po ang
Mm, mm.
Hmm.
nangyayari. Kaya po yung 3
So magkano singilan? Magkano singilan? Singilan muna bago yung natitira.
Yeah.
Bale sir ano, pagka Bulacan meron kaming 13,000 isang load, gano'n po.
Hmm. Hmm. So sa 13,000 na load 'yan kasama na po ang gasolina, pahinante, 'di ba, ang rental ng ano oo.
Tas Opo, nandun na lahat. Tapos
Magkano naman ang gasolina? Gasolina mga magkano dun?
mga 2,000 po, pagka Bulacan lang po. 2,000 or 3,000 medyo bumaba po kasi yung diesel ngayon, ngayon lang naman.
Hmm.
Hmm, mm, mm.
<chuckles>
Mm, mm, mm.
<chuckles> Bale ilan na yung truck niyo?
So yun, so
Ilan na yung truck niyo total, ilan na?
Bale 3 na po, may nag-offer po kasi sa akin kaya po nadagdagan ako ng isa, pero before po dalawa lang talaga.
Oh. May we know magkano ngayon ang ano, brand new na truck at saka second hand?
Hmm. Na truck.
Bale ma'am, yung truck po na nakuha namin surplus Japan po siya tapos inire-recon pa po namin dito.
Mm.
Ang price po na nung nakuha namin 1,560 po.
Mm, hmm.
Bale sumali po kami sa auction kaya po mura namin na
Hmm, 1.5 tapos 'pag brand new?
Oh, yes po. Ay, wala po akong idea kasi mga surplus Japan po talaga yung ginagamit namin na Isuzu.
Oo. Oo. Oo, na magandang quality naman, magandang quality.
Opo.
At bawi na, nabawi niyo na, na ROI niyo na?
Sa ngayon po hindi pa po kasi kaka-start lang din namin, eh, wala pa pong 1 year yung truck.
Oo.
Hmm.
Oo, oo.
Pero ito yung tanong ko, eh, kung surplus ng Japan kasi ang surplus ng Japan ay nasa ano siya, left-handed, ay hindi,
Oh, yes.
O Oo nga 'no, oh.
right-handed ang mga <coughs>
Tama po. Bale yung mga dealer naman po bago nila ibenta sa amin, pinapalit na po nila yung sa manobela.
Mm. Ah, oo, oo. Ni-reconfigure na, 'di ba, kumbaga.
Opo.
Anong challenges para sa isang negosyanteng tulad mo na ganyan ang business, trucking business?
Mm. Tama.
Yun nga po sa'min kasi ang bilang driver po ba o sa business na po mismo? Sa business po mismo.
Both.
Driver muna.
Oo, driver muna, as a driver,
Ah, driver muna muna.
As a driver po mang mahirap lang po sa'kin talaga na naranasan ko siyempre 'pag ang unang-una na po talaga yung pagsi-CR kasi nahirapan ako mag-CR
Ay.
Ay, oo.
minsan.
Oo, oo, paano?
Opo, pagka kailangan Opo, kaya po 'pag naggagasolina, nagdi-diesel na po kami, nagsi-CR na din po talaga ako kahit hindi ko pa kailangan tas yung pagliligo, hindi po lahat ng nakakainan namin na karinderya pumapayag magpaligo.
Sakit sa bato abot mo nito, sakit sa oh. Oo. Oo, oo.
Ayun po, kaya minsan nade-delay po minsan ng pagliligo. Tas pagka naman po puyat siyempre hindi ka po pupuwedeng maligo kasi puyat po.
Oo.
Pasmado pa, mapapasma ka pa.
Opo, tama po magkakasakit po nga ako.
Oo, alam mo mag adult diaper ka na lang.
<laughs> Pwede din po.
<chuckles> Hindi, option 'yan, eh.
<laughs> Opo.
Alam mo na grabe naramdaman ko 'yan, eh, yung alam mo yung galing kami speaking of Japan 'no, pumila kami 3 oras para sa isang ride, imagine mo akala ko, mahihimatay na ako, eh, pero ginawa ko, mind power. Tapos sabi ng anak ko, "Alam mo mommy next time magsuot ka ng adult diaper." <laughs> Alam mo seriously kino-consider ko na 'yan.
<chuckles> Alam mo ma'am pwede nga
Kaysa naman magkaroon ako ng sakit sa pantog 'no, 'no?
Salamat po sa idea ma'am, pwede nga din po akong magdala. <laughs>
Oo, pwede talaga. Oh, yun Chinks, any other question?
Well, yun nga yung, siguro, yung sa ROI, return of investment, mga more or less ilang taon bago mabawi ang puhunan sa truck?
Mm.
Bilang isang negosyante.
Mm.
Di ko na din po maano sa ngayon, siguro mga 2 years mababawi na din po siguro. Pero
2
2 years
ang
years.
tapos oh.
bale kasi sir ano ang karaniwan po kasi talaga hulugan, hulugan yung truck.
Mm.
Ngayon nagkaroon lang po ako ng chance na makapag-cash dahil po nagbenta po ako ng 12 wheeler, dun po kasi ang gamit namin dati na truck.
Ayun,
Hmm.
Kaya po nagkaroon lang ako ng chance na makapag-cash, pero dito po sa'min karaniwan po talaga hulugan.
oo.
Kumbaga mababayaran namin yung truck, galing na lang din po sa kita nung truck.
Mm.
Tama, tama.
Ganun po.
Ito nung huli yeah, yung huling, tanong na lang siguro, ano yung challenges naman bilang isang, operator ng mga truck?
Tama, tama naman.
Oo.
Yung bilang operator po ang unang mahirap po sa amin kagaya ngayon dahil mas marami na nga po yung may truck, mahirap na po kaming makahanap ng, dideliveran namin na hardware, na batching, na yun nga po mahirap po sa amin ang makahanap talaga ng pirmihan, na stockpile gano'n.
Mm. Yeah. Mm.
Tapos pangalawa naman po yung mga aksidente, kasi ang karaniwan naman din po sagot po ng operator 'yan. Tama pong makaka-reimburse tayo sa insurance pero paluwal po lagi ng operator bago po maka-reimburse.
Yeah.
Lalo na po kung ang makakaaksidente, eh, gustong-gusto po nila magawa na.
Tama.
Paluwal po ng operator yun.
Mm.